Yes. Lagi.
Ngayon parang parang maiyak ako.
Yeah!
Walang iyakan ah.
Uy, huwag kang umiyak. Hindi ako makapag-ano mamaya.
Oo.
<laughs> Alam mo naman ako crying lady.
Hindi.
Mahahawa kami dyan, sir.
Hindi kasi sa hindi nakakaalam, dumanas din ako ng pagsubok.
Sige lang.
Ba't sa mata ka magpunas?
<laughs>
Naiiyak para halata, di halata.
Thank you, pinasaya mo ako eh.
<laughs>
<clears throat> Pasensya na kayo sa boses ko. Kasama kasi ito sa na-stroke ako, so iba yung boses ko.
Okay lang yan. Part of recovery yan.
Dati, kaboses ko si Regine Velasquez.
Kala ko Ogie Alcasid eh.
Ngayon, hindi ko alam, wala na akong kaboses. Anyway, sabi ko nga, unang-una kay Lord, binigyan ako ng pangalawang buhay. Ang tubig mo na. fifty-six pa sa buhay. <clears throat> Pero masyadong mahaba yun. one hundred years lang. Wala akong buhay. Sa mga bisita ko, teacher, Mama Lo, Mama Mamila, mga kasama ko sa Navy, mga barkada ng manugang ko, kaisa-isang tiyahin. Salamat. Sabi ko, hindi matuloy birthday ko pag wala ka. Ikaw yung special kong bisita. <clears throat> Officially, ito yung retirement age ko, fifty-six. So, salamat kay Lord, naka-retire ako. Sa pamilya ko na umagapay sa akin. Mga panahon na sa ospital ako, mga nagpe-pray sa akin. Salamat sa inyo. Almost thirty years ako sa serbisyo. Hindi ko akalain.
Hindi ko iniisip yung tao na yun. Kundi sige lang, tuloy lang sa serbisyo. Sa mga papunta doon, mga nagtatrabaho, chill-chill lang. Makakaabot din kayo sa retirement age. Sobrang pasalamat ko kasi sabi nila, uh, wala na akong isiping problema sa trabaho. Wala nang magmamaster sa akin tuwing alas siyete trenta. Wala nang magagalit kung hindi ako abutan ng alas singko, alas sais sa opisina. Ngayon, talagang ano na, malaya na ako. Wala na ako asikasuhin kundi pamilya ko. Kung paano ang future namin. Uh, ang plano ko sana, mas gusto ko lahat kapitbahay ko mag-outing tayo eh.
Wow.
Kaya lang hindi pa ni-release. Wala.
<laughs> Ready na pala si madam.
Wala pa.
<laughs>
Kaya sabi ko, ganito, ganito lang muna tayo, pagtiyagaan nyo na yung kunting nakayanan ng pamilya. Malay natin may part two.
Kayang-kaya ba?
Siyempre maraming blessings, eh.
Pero, uh, sabi nga ng mga nauna sa akin, ingatan mo yung pera mo kasi marami dyan nawawaldas lang. Isang daan, isang milyon, pareha nawawala yun. So, di ko pa alam kung anong pagkalibangan, na, pagkalibangan namin, anong pagkakitaan.
Business.
Kasi wala na akong sweldo sa military. Wala na akong monthly sweldo. So, asa na ako sa pension ko. So, sa mga nag-opisina, nagtatrabaho, uh, sana, ano, wish ko rin na makarating din kayo sa narating kong edad na, ano. Sa mga civilian, sixty-five, mama, no? sixty-five. Pero para sa akin, yung fifty-six, parang ano na eh.
Enough na.
Parang layo na narating ko. How much more sa inyo. Pero okay lang, lagi tuloy-tuloy ang sweldo nyo. Sa akin, wala na akong sweldo.
So, ano pa ba? Um, share ko lang. Ang buong akala ko sa buhay, sa akin particular, malakas akong tao eh. Sabi, alam nila yan. Kahit na nandito ako sa bahay, kung ano ang ginagawa ko. At saka sa serbisyo, atleta ako, cyclist ako, kaya malakas ang stamina ko. Pero, realization ko, hindi pala ganun. Habang tumatanda tayo, utak na lang pala natin ang malakas.
Yes, tama.
So sa inyong mga bata pa, go-go lang. Pero as you age, talagang tanggapin natin na humihina pala ang katawan natin. Ako kasi hyper ako sa trabaho. Alam na yan, kasama ko sa opisina. Hyper ako na, alam mo yung walang kapaguran, pero itong tumatagal na, sabi ko, bakit parang naramdaman ko na? So sabi nga ng ano, ganun pala talaga. Tapos, yung mga bawal sa buhay, lalo na sa pagkain, ingatan natin yun kasi sa mga bata pa hindi ma-realize yan. Kain lang ng kain, sige lang. Kape lang ng kape. Inom lang ng inom. Yosi lang ng yosi. Pero sa awa ng Diyos, hindi ako nagiinom. Hindi ako nagiinom ng to the max talaga na mga okasyon lang. Hindi ako naggarilyo. Ang kagandahan doon, nung dinala ko sa ospital, sabi ng doktor, kung ikaw nagiinom, kung ikaw naggarilyo, baka totally ka na talagang ano. Ang kagandahan doon, nung nangyari sa akin, lumaban yung puso ko. Kasi malakas ang puso ko. Lumaban ang baga ko. Hinga, nakahinga pa rin ako. So doon ko na find out na kaya pala yung mga na-stroke, taon bago makarecover ang kala, usually kalahating katawan. The worst pa nga talagang um, unconscious na talaga ng ilang taon, ilang buwan. Nangyayari. Kaya please, uh, ano natin yung health natin.
Sana naririnig ni Edgar.
I- Igalang natin yung sinasabi ng doktor.
Hmm.
May ano na ako eh.
Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat sa biyaya ng buhay sa bawat isa sa amin. Lord, um, i-bless mo po ang pagkain namin kakainin sa araw na ito. Naway ito maging kalakasan sa aming pangangatawan. I-bless mo rin po yung mga taong naghanda nito at yung mga taong nandito ngayon upang i-celebrate ang kaarawan ni Kuya Enrique. I-bless mo po siya, Lord, at bigyan ng panibagong kalakasan ng kanyang pangangatawan. Magiging healthy po siya palagi at ingatan sa lahat ng oras. Naway maging um, marami pa pong birthday na dumating sa kanyang buhay. Pinapanalangin po namin, Lord, ang kanyang mabilis na pag-recover at makapag-jogging na muli sa age. At man, namimiss na po namin, Lord, lalo na ako, yung kanyang boses sa pagkanta. <laughs> Yun, Lord. So, sana po, um, pagalingin niyo na po siya at i-bless mo rin po yung kanyang pamilya na nandyan po lagi sa kanyang tabi. I-bless mo po, Lord, ang lahat na nandito ngayon. In Jesus' name, amen. Parang ako naiyak.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One, two, three, go! Happy birthday to